Isang sikat na cartoon ang naban sa China.
灰太狼，你不去抓羊，现在还在这里干什么？
Ito ang cartoon na tinatawag na Sheep and Wolf.
想躲开我的平底锅，还早着呢。
Ang character na si Wolf ay nahampas ng pan ng 9,544 na beses, nakuryente ng 1,755 beses at nasangkot sa kakaibang sitwasyon ng 1,380 beses. Ito namang si Sheep ay 839 na beses nang naluto. Ang bayolenteng tema ng cartoon na ito ay ikinagalit ng China Central Television na siyang nag-ban nito. Noong Abril, may isang batang sinubukang ihawin ang kanyang kaibigan na parang lamb chops matapos panoorin ang cartoon. Ngayon ay milyon-milyon ang ginagastos ng production house para lang maayos ang cartoon. 8 taon matapos ito unang ipalabas. Mukhang medyo late na sila.